Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ano ko mo tulad na? Wag lang man bitaras na dyan pa eh.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hello po, Tatay Emilio Pagsugiron. Ayan po. So, good morning and once again, happy, happy birthday. We are Juvel's Creation M'lang from M'lang North Cotabato and ara kami diri karon tay para patagaan ka sang flower bouquet with money as you celebrate your birthday. Padawat ko, sir.
Ano na basi, basi may bayad na.
Ayan. Ha? Gusto mo magbayad, ha? <laughs> Sir, happy, happy birthday po.
Ay, salamat, grasya sa Ginoo.
Oh, grasya sa Ginoo. And of course, cake na may nakabutang, happy seventy-fourth birthday, tatay. So, may idea ka kung sino ang nagpatag sini sa imo?
Wala ko kabalo.
Wala. Be, do ano man ni siya? Do, do siksihon ni sa ano ba? Siksihon niya profile. <laughs> Joke lang, tay. Kidding aside. So, tay, para mabalaan ta kung sino ang nagpahatag sa imo, may ara lang ko basahon nga message. Ang message niya, wish ko para sa imo, tatay, tagaan ka pasang madamo pa nga birthday, kag maayo nga panglawas kada adlaw-adlaw, kay ikaw gid ang amon tatay dara nga maasahan kag masaligan. Kag madali-dali kun may mga problema kami, kag sa kapigaduhon namon, ara gid ikaw nga amon mautangan kag mapalapitan permi, tatay. Sa liwat, happy happy birthday sa imo kag maayo panglawas permi. God bless you, tatay. From Joanna.
Ay, Gingging.
Joanna, Jonah ko ro.
Joanna ang nakabutang sa iya nga ano, nga profile.
Kay Ate Gingging Rose.
Oh, si, sino, ma'am?
Ay, sige.
Ate Gingging Rose.
Oh, <laughs> umagad mo, sir?
Gingging ulit na. Yeah.
Sir, yes. Oh, gipa-surprise ko sa umagad mo. So, basi may ara ka lang gusto nga ihambal sa iya. Kagina naka-video na ta ha para isend to dito sa iya. Dire tayo sa video.
Ay, salamat, Gingging. Ay. <clears throat> Kabay pagid nga bayan ka sa Ginoo dra. Sa imong pagtrabaho da sa gawas. Ah, salamat. Gi ano mo, gipukaw mo ang akong uh, balatyagon sa birthday. So, kainang alas tres sa uh, ganon, nagsindi ko sa kandila kasi hindi ako magbakal sa mga ano, mga mga pagkaon nga lutuon pa kay perting kapuya, gid, hindi gid ko kakuan basta kapoy dun. So, salamat sa imong ginatag sa akon, ang cake kag ang mga bulak. Sige. Ah, di ta ka malimtan. Sa.